Saan na sila pupunta? Uy. Tapos na. Tapos na yung ating trabaho. Sundan natin mga idol, baka may pa dito. Parang hindi pa sila tapos. Ayan o. Ayan o. May ebidensya bang iniwan? Wala namang ebidensya dito. Baka hindi pa siguro sila tapos. Sundan natin, sundan natin dito. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating channel, no? So for today's vlog natin ay akyat naman tayo ulit sa bundok. Mag-update na naman tayo, kaya maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Whew. So ngayon, samahan niyo po ako mag-update. Sa lahat na hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. At siyempre huwag kalimutan i-click niyo ang bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Ito, pababa. Ayun. So, maraming salamat po. Kaya panoorin niyo ang video na to hanggang dulo. Tara. Oh. So yun mga idol, akyat ulit tayo sa bundok at dadaan tayo ulit dito, no? Sa area na to. Dito mga idol, sobrang nakakatakot sa daanan kasi nakapaligid itong mga damo. Tapos maraming mga butas-butas. Ayan oh. Ayan. Ayan. Baka hindi pa kayo naka-experience ng ganito. Punta kayo dito. Oh. Oh, ito yung mga butas-butas. Ayan oh. So ayan na. Start ulit tayo. Akyat ulit tayo sa bundok. Sobrang nakakapagod pero laban lang. Araw-araw sipag lang, no? So ayan. Dito na ako. Medyo kinakabahan din kasi ako lang mag-isa. Wala akong kasama. Oh. Eh, Ayan na. Ano nangyari dito? Sinunog ba to o nasunog? Oh. Pati yung mga bayabas nasunog ha. Parang sinadya yata dito. No? Oh. Sunog. Okay. Talagang nakakapagod kapag akyat tayo sa bundok mga idol. Talagang hinihingal. Pero exercise to. Magandang exercise. Whew. Ganda ng view. Wow. Oh. Yan oh. Oh. Yan, medyo nakakawala ng stress. Kahit pagod, pero ang ganda ng tanawin. So dito tayo, no. Ayan, ito nang isa sa ay, pangalawang nakakatakot dito talaga. Dito. Ayan. Dito mo talaga makikita itong maraming mga butas-butas dito talaga, as in, no? Dito. Ayan. So yun mga idol, oh. Ayan. Nakakatakot dito. Uy. Laking butas. Uy. Kung may ahas dyan. Naano ako. Nakakatakot. Bilis, dito, dito tayo. Parang may nakita ko dito. May napansin kasi ako dito mga idol, kaya huminto ako. May nakita ko dyan, oh. Saan yun? Dyan, dyan, oh. Ayun, oh. Ayan. Sabi ko na nga ba? So medyo nakakatakot kasi. Ano yung Nandito sila. Yung babae, nandito yung babae. Ayan. May ginagawa silang kababalaghan dyan. So ayun mga idol. Medyo nakakatakot na. Ayun. Grabe. Napakamanyakis naman yung babae na yan. Ayan. Diyos ko, baka makita ako dito. Grabe. Napaka-sweet nila mga idol. Napaka-sweet nila. Ayan oh, yung babae talaga. Ayan yung damit oh, suot.
Grabe. Pinatuwad. Pinatuwad yung babae. Grabe to ah. So ngayon mga idol, napakamanyakis talaga ng babae na yan. Kaya pala siya tinatawag na bayaran. At parang sana kaya yung mga kasamahan niya, yung lalaki, kasamahan ng lalaki. Mga idol, grabe talaga to. So yan mga idol, hindi dapat tayo makita kasi napakadelikado, no? Baka mapahamak ako dito kapag makita ako mga idol. Kaya magtago lang tayo at hindi tayo magpapakita. <clears throat> Ayan. Grabe oh. Ah, Diyos ko, grabe na to. Matinding bakbakan to mga idol. Matinding bakbakan. Huwag kayong pipikit dito ha. At huwag kayong matitigasan dito. Kasi ako dito na. Wala na. Aktual talaga ako dito. Grabe to. Hindi na ako makakatiis mga idol. Dapat sitahin na natin to. Sitahin natin to. Pero private naman to kasi sa kanila naman yan eh. Tayo nanggugulo tayo sa kanila. Hayaan na lang natin, no? Hanggang matapos. Parang ano ba? Eksena lang to eh. Ayan oh. Uy. Saan na sila pupunta? Uy. Wala. Tapos na. Tapos na yung matinding bakbakan.
Sundan natin mga idol, baka may part 2 pa ito. Parang hindi pa yata sila tapos. Ayan o. Ito yung may mga ebidensya bang iniwan? Wala namang ebidensya dito. Baka hindi pa siguro sila tapos. Sundan natin, sundan natin dito. Napaka-exciting. Huwag niyo akong ibabash dito. Baka ibabash niyo ako. Try natin dito. Sana kaya sila? Baka nandito. Saan kaya sila? Baka nagtatago lang sa mga puno ng saging ba? Wala rin dito. Uy. Saan na kaya sila nagpunta? Hindi ko na makita. Ang bilis naman magtago nila. Parang may tao dyan, oh.
Parang may tao. La. La, miss. Uy. Uy, sandali. La, yung babae nga. La. Miss. Sandali lang. Lakas mo tumakbo ah. Oh. Oh, akala ko bumalik dito. Saan kaya yung lalaki? Bakit babae na lang yung nakita ko? Oh. Uy. Uy. Ah. So yun mga idol. Oh, hiningal ako. Hindi ko nakita yung lalaki. Yung babae na lang. Naghiwalay sila. Ano kaya nangyari sa lalaki? Bakit nawala? At tapos yung babae. Alam ko nandito lang yung nagtatago. Nakapakamanyakis. Parang aswang yung babae na yun ah. Sigurado ako yun yung babaeng estudyante na pinagtutulong ng tatlong lalaki dito. At nahuli namin yung kasama niya isa. Dito mga idol. Ayan. Wala. Di ko nakita dito. Ang bilis magtago. So ngayon mga idol, may kutob akong parang aswang yung babae ba? No? Iba kasi yung galawan niya. Baka yung lalaki, baka nabiktima. Pero wag nating husgahan mga idol. Yan lang yung paniniwala ko ha. Pero patuloy pa rin tayo sa pag-vlog para malaman talaga natin kung aswang ba yung babae o na na-trauma lang sa pangyayaring ginahasa na ng tatlong lalaki. Grabe. Mama mia. Whew. Baka nagtago na dito. Mga idol. Lo. Ano yun? Try natin bumaba dito. Subukan natin bumaba dito. Ayan oh. Nakakatakot. Pero, ayan. Uy, ang layo pa naman dun sa ano. Yun yung ano. <clears throat> Wala dito yung babae. Saan kaya siya nagtago? Bilis naman ah. Wala dito mga idol. So ayan. Magtago muna tayo dito ng mga ilang oras. Manmanan natin. Baka nandun lang, baka babalik dyan sa taas. Dyan ba? Dyan sa taas na yan. Baka babalik dyan yung babae at lalaki. So ayan, marami nagtatanong bakit hinahabol-habol natin. Bakit na lang iwan na lang natin, di ba? So ang gagawin natin mga idol, kasi vlog to eh, dapat meron tayong istorya, no? Talagang para wag natin tigilan ito. May manood man o sa wala, patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Pero sana naman sa nakapanood, pakishare ng video na to para ma-aware yung mga tao na payo ko lang po sa may mga anak dyang babae, ingatan po natin yung mga anak natin, ha? Huwag nating pabayaan. Kasi estudyante, nag-aaral, pero iba pala yung pinag-aaralan nila. No? Kaya mag-ingat po tayo. Yan lang po, payo lang po sa may mga anak dyan. So, may mga anak dyan babae, mag-ingat kayo. Ingatan po natin. So kayo mga idol, magmanman tayo dito. Baka makita natin, baka bumalik din sa taas ba yung lalaki at babae. May kutob akong aswang yung babae na yun. Baka nabiktima naman yung lalaki dito. Ewan ko, basta. Ang dami nang hakahaka sa aking mga ano, isip. Magtago muna tayo dito. Magtago muna tayo dito. Dito ko.